be given priority in their opening statement. So I call on uh, the Majority Leader, uh, Joel Villanueva.
Thank you to our uh, principal. And uh, siguro with that, I, I, the majority leader and the S P P T would get additional thirty seconds, Mister Chairman. But kidding aside, Mister Chairman, may I uh, uh, just direct the attention of everyone to uh, the screen? Maikling-maikli lang po ito. We can uh, play this video, please.
Hindi tama, palpak ang ating flood control program. Meron po tayong one hundred eighty-three billion na budget ang D P W H alone. Hindi kasama ang D E N R, hindi kasama ang ilang ahensya ng pamahalaan. And yet, tingnan nyo, dito sa Bulacan, about one point seven billion. Pero halos lahat ho ng towns, lubog. Dito sa Calumpit, lahat ng barangay, lubog. Dun sa Hagonoy, lahat ng barangay, lubog.
Mister Chairman, ito pong video na ito ay hindi ngayong taon, hindi nung isang taon, kung hindi almost more than two years ago, Mister Chairman, August one, twenty twenty-three. Kasama po dun sa video na yon, yung aming gobernador, Governor Daniel Fernando, Mayor Lem na Calumpit, Bulacan. And just recently, the President went there. Kasama pa rin si Governor at si Mayor at nakita pa rin, uh, Mister Chairman, na wala hong nangyayari and it's uh, getting worse. Another video that I'd like to share, Mister Chairman, uh, can we play the next video? Very short lang, Mister Chair.
Pero wala ho silang choice.
Si Senate Majority Leader Joel Villanueva gigil na gigil dahil drawing lang umano ang napala sa apela nilang proyekto kontra baha.
Kung titignan nyo yung video na pinakita ni Mister Chairman, sa ilang parte ng Hagonoy, by the way, yung Hagonoy po, hindi, para lang ho malinaw, no?
Gayong may one hundred eighty-three billion pesos na pondo ang D P W H ngayong taon.
Being fair here, we just wanted to make... Nagpondo po ako ng feasibility study. It took them two years bago magawa yung feasibility study. After na magawa yung feasibility study, ginawa ba? Hindi po. Ngayon ba ginagawa? Hindi din.
Pero bukod sa flood control budget, meron ding flood mitigation at foreign assisted project funds ang D P W H na pag pinagsama-sama, papalo sa two hundred eighty point six billion pesos ngayong taon at two hundred sixty-five billion pesos sa twenty twenty-four.
Mister Chairman, August nine po yan, twenty twenty-three. twenty twenty-five na po ngayon, uh, Mister Chairman. At uh, nakakalungkot po, Mister Chairman, dahil sabi nga po ni Senator J V, tatlong taon na po na para ho akong sirang plaka, paulit-ulit ho dito. And that's why I thank you, Mister Chairman, for calling this hearing because I know that uh, a lot of people, especially our people from uh, the great province of Bulacan, are expecting results. Last na po, Mister Chairman, meron pa pong isa na uh, binanggit tayo dito sa bulwagang ito, if we can play it. Just few seconds.
Habang hinihintay po, Mister Chairman, just to put on record, twenty twenty-three, ang daily budget, and this is just D P W H alone, at binanggit po ito kanina ni Senator uh, Bato de la Rosa. In twenty twenty-three, just D- DPWH alone, one point zero seven nine billion a day budget. A day budget. twenty twenty-four, D P W H alone, D P W H alone, one point three four two billion pesos a day budget. twenty twenty-five, this year, Mister Mister Chairman, one point three seven seven billion pesos a day budget. A day budget, D P W H alone. In the N E P for this coming twenty twenty-six, in the N E P, one point zero eight billion pesos a day again in the D P W H alone, Mister Mister Chairman. Can we play this uh, video, please?
Management National Government Budget. Ngayong taon po, twenty twenty-four, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa D P W H alone. Dito po sa flood management, nasa one point three five billion kada araw. Meron po ang D E N R, meron din po ang M M D A, meron din po ang PAGASA, meron din po ang Climate Change Commission. Aabutin po ito ng one point four four billion kada araw. Hindi na po band-aid solution ang ating kailangan. Hindi po natutuwa yung mga kababayan natin na dinadala natin sila sa evacuation center. Kahit may dala po tayong relief goods, hindi na po sila natutuwa. Di naman po nila gustong pumipila lagi para makakuha ng relief goods, Mister President. Wala na pong gusto na pumipila para makatanggap ng relief goods. Ang gusto nila, solusyon. Hanggat wala po tayong klarong solusyon o master plan, mananatili po itong unli baha. Pero hindi po unli ang resilience ng ating mga kababayan. Hindi po unli ang ating pondo. Hindi po unli ang buhay ng ating mga kababayan.
Mister Chairman, July twenty-nine, twenty twenty-four, ang privilege speech. Mister Chairman, I can go on and on. I have few more videos to show, pero kukunin, hindi ko na po iso-show lahat, Mister Chairman. Alam po ni Secretary Bonoan yung tatlong beses na mga pagdinig dito. Tinalakay namin yung assessment, tinalakay namin yung paggawa ng feasibility study. Ang, sak- ang sakit lang, Mister Chairman, is that for the past four years, one billion a day D P W H budget lang for flood control. And hindi ko alam, Mister Chairman, kung paano natin kayang harapin yung taong bayan na gigising sa umaga, lulusong sa baha, magtitimpla ng kape.
Aalis ng bahay nila, lulusong sa baha para magtrabaho. Babalik sa bahay nila, lulusong ulit sa baha para magtrabaho. At wala pa hong bagyo yun. At ginagastosan ng one billion a day for the past four years. Tama po ang Pangulo, dapat i-review ang mga flood control program ng ating pamahalaan, panagutin ang mga may sala sa baha. Mister Chairman, dear colleagues, ako na ho yung makikiusap personal muli sa ikatlong taon na ito na may mangyari na po sa ating mga ginagawa dito dahil uulitin ko, hindi ho unli ang pasensya ng ating mga kababayan. Maraming salamat, Mister Chair.
Thank you, Senator Joel.